Higit tatlumput isang taon nang naninilbihan sa Public Information and Media Relations Office ng Pangasinan Capitol si Ruby. Oktubre ng nineteen ninety-two nang magsimula ito bilang staff writer. Pero taong nineteen ninety-five nang ma-promote ito sa posisyong Information Officer one. Matapos ang isang dekada, saka lang ito na-promote sa posisyong Information Officer two. Pero mula noon, naging mailap na ang promotion na nakaapekto rin sa buhay niya.
Naging matumal po talaga or naging far-fetched yung uh, dream to level up. I experienced, I even experienced uh, being an outcast.
Pero sa pag-upo ni Governor Ramon V. Guico the third, nagkaroon ito ng pag-asa na ma-promote sa trabaho.
Uh, I remember the time na isang, isang flag raising ceremony when Gov said, "It's your time to shine." Yun po yung parang nag-spark po ng chance or hope sa puso ko. Na sabi ko, uh, after long years of stagnation, eto na siguro.
Ang ilang taong paghihintay ni Ruby, tinuldukan ni Governor Ramon V. Guico the third. Mula sa pagiging Administrative Officer four o Information Officer two, na-promote na ito sa posisyong Supervising Administrative Officer o Information Officer four. Naging emosyonal si Ruby nang marinig ang balita.
Ito po yung pinaka-dream ko talaga. And I am very thankful kay Gov sa pagbibigay niya ng opportunity na ito sa akin at uh, sampu po ng mga kasamahan ko din.
Malaking bagay din ang promotion kay Ruby dahil hindi lang nakasalalay dito ang kanyang trabaho kundi pati na rin ang kinabukasan ng kanyang pamilya at ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Sa puntong din ito, naramdaman ni Ruby na pinapahalagahan siya ng pamahalaang panlalawigan at sisikapin pa niyang pagbutihin ang kanyang pitong taong natitirang pagtatrabaho bago ito magretiro.
Maraming maraming salamat po, Gov. Binigyan niyo kami ng chance uh, na ma-promote at uh, maipakita pa ang aming uh, talento at galing. Thank you po.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.